Eto nga pala si Coco. Coco! Yan, nag-aabang na siya kasi nakaamoy na siya ng pagkain. Ngayon, nag-ready tayo ng ano, oh, Coco, ano ang gusto mo? Coco, alam na alam niya pag may pagkain eh. Naaamoy niya yung pagkain. Kaya ngayon ay nag-prepare tayo ng yan, okra. Kasi mabuti sa katawan niya tong okra. Ito ay ibinabaw ko lang sa kanin. Pwede rin naman ilalaga nyo yung okra. Basta wala lang po siyang mga seasoning. Basta nilaga lang or ibabaw lang sa sinaing, pwede na. Tapos, hiniwa-hiwa ko ng maliliit ng ganito para hindi siya mahirapang kumain. Ay, nakaabang na, oh, si Baby Coco. Actually, first time niya po itong matitikman. Na-try natin kung magugustuhan ba niya yung okra. Actually, kumakain naman na siya ng ibang gulay. Pero itong okra, first time lang niya itong kakainin at mabuti naman to sa katawan niya. Yan, tingnan natin kung paano ba niya to kakainin, yung okra. Nakaabang na siya, oh. Uy! Yummy kaya to? Magugustuhan kaya ng aming baby Coco? Coco? Ah? Uy! Ah, sige, tingnan natin. Uy! Coco! Coco! Ay, pala yun ang ano ng kanyang buntot, oh. Uy! Gutom na yan? Gutom na? O, sige, kakain na yan. Kakain na. Si Coco. Tingnan natin. Oh. Yeah, magugustuhan kaya? Uy! Wow! Kinain niya. Parang bago daw sa panlasa niya to ah. First time lang niya natikman yung okra. Wow! Oh, ninanamnam pa niyang mabuti oh. Medyo nadudulasan siguro siya. Kasi yung ibang gulay na nakain na niya, mabilis niyang nauubos. Pero itong okra medyo parang inunguya pa niyang mabuti dahil siguro nga madulas sa kanyang dila. Uy, malapit nang maubos. Uy, ubos na! Naubos! Oh, ubos na ng baby. Sinisimot pa niya talaga. Oh, wala na. Oh, Coco! Oh, wala na. Ubos na. Oh, busog na po ako. Good job.